Kung titingnan po natin guys ang Infinix Hot sixty i, mukhang okay naman po siya para sa may around five thousand na presyo. Then naka four two five six po siya agad. Tapos meron po siyang forty-five watts sa charger, saka five one six mAh sa battery, then fifty megapixel na main camera. Then meron din po siyang eight two five six na version, yung si Infinix Hot sixty i, sa may less than or more than six thousand po na presyo. At dyan po guys may problema ang Infinix Hot sixty i ngayon para sa akin. Kung Infinix Hot fifty i po yung gamit nyo, definitely hindi po worth it mag-upgrade dito, dito sa may bagong version. Dahil yung forty-five watts sa charger lang po yung pinaka significant po na upgrade sa kanya. Ganon din po sa may Hot thirty i, saka po sa may Hot forty i. Dahil mas maganda po yung processor ng dalawang smartphone na yan, compare nga po dito sa may bago. Dahil mukhang nagsisimula na po si Infinix guys, itong Helio G eighty-one na processor niya, eh mas maganda pa po yung processor ng Infinix Smart ten ngayon. Sadyang malaki lang po yung kanyang display at mabilis po yung kanyang charger. Itong additional na button naman po ni Infinix, yan po yung isa pang nadagdag sa kanya. Kaso mas okay po siguro kung sa kabilang side po yung nilagay. Dahil nga po magkakasama silang lahat dito sa may right side. Dahil may mga pagkakataon po na mga pagkakamala nating power button yan. Dahil nga po magkakasama sila dyan. Itong Helio G eighty-one guys is actually lumang processor na po yan dahil galing lang po yan sa may G eighty-five five years ago na. Sobrang luma na po niya at pinalitan lang po yun ng pangalan. Actually para sa akin guys, bago po ilabas ang G eighty-one, okay naman po ang G eighty. Ang G eighty-five, saka po yung G eighty-eight. Dahil medyo mas mabilis po yung mga storage type na nilalagay po sa kanila. Compare po ngayon dito guys sa may G eighty-one na ginawa po silang E M M C two lang na storage type. Medyo mabagal po yan guys sa pag-open po ng mga games at mga application. Kaya kahit okay naman po ang G eighty-one sa may performance niya, eh nagmumukha po siyang mabagal dahil nga po mabagal yung storage type na nilagay sa kanya. Dahil ang dahilan lang naman po guys kaya po tinawag na G eighty-one Ultimate yung processor na yan is dahil nga po naging supported na po siya na one twenty hertz sa refresh rate. Compare po sa may G eighty-five dati na hanggang nine hertz lang po yung supported sa kanya. Problema lang po talaga, eh binagsak naman po nila yung storage type na nakalagay sa processor po na yan, na G eighty-one nga po ngayon. Dito sa may display niya is meron po siyang punch hole ng selfie camera. Medyo malaki lang po yung cutout ng camera dyan guys. Tapos expected na po ito na meron seven twenty p resolution at six point seven inches na I P S L C D display. Dito po sa may design na Infinix Hot sixty i, katulad po siya ng Infinix Hot fifty guys last year. At kung mag-iisip lang po tayo ng konti, konting pag-iisipan lang, nasa six thousand po guys yung Infinix Hot sixty i sa may eight two five six na version. Tapos ang presyo din po guys ng Infinix Hot fifty na merong eight two five six na version is nasa around six thousand lang din po guys. Pero naka G one hundred po yan, yung si Infinix Hot fifty. Compare po sa may Hot sixty i na G eighty-one lang. Ganito lang po ang logic dyan guys. Kung Infinix Hot sixty i po yung bibili natin, mas worth it po kung kukunin lang natin guys is yung four one two eight na version, saka po yung four two five six na version.
Pero kung eight two five six na po yung kukunin natin, eh hindi na po siyang logical bilhin doon. Dahil makakakuha na nga po tayo ng ibang smartphone sa around six thousand din po na presyo na meron mas malakas sa processor. Compare po sa may Infinix Hot sixty i. Compare po sa may Infinix Hot sixty i, parehong version siya, kaso naiwan po yung processor niya compare po sa ibang smartphone. Dahil yung G eighty-one po na yan, actually sulit na lang po yan sa mga less than four thousand or around four thousand. Pero kung aabot na nga po sa may five thousand, eh medyo sakto pa. Pero kung aabot na nga po sa may six thousand, eh medyo negative na po yun dun guys. Sa camera, naka single camera lang po yan na merong fifty megapixel na main camera. Design lang po yung dalawa na yan. Then eight megapixel na front selfie camera. Then naka eight megapixel po na front selfie camera. Ito po ang malaking downgrade guys ng Infinix Hot sixty i compare sa may Hot fifty i last year. Then naka forty-eight megapixel po na Sony I M X camera yung Hot fifty i. Compare po sa may Hot sixty i ngayon na wala ng Sony camera. Last year guys, medyo okay pa ako sa may Hot fifty i na kahit nga po mabagal yung kanyang processor, eh pwede mo pang ilaban dahil nga po maganda yung kanyang camera. Kaso dito po sa may bagong Hot sixty i, tinanggal na nga po nila yung mas magandang camera, pero mabagal pa rin po yung kanyang processor. Kaya kung ipang-games nyo nga po yung smartphone na to, tulad nga po dito sa may Mobile Legends, eh medyo okay naman na siya guys. In fairness, sa lahat po ng G eighty-one na nasubukan ko, mukhang itong si Infinix Hot sixty i na po yung pinakasulit na nagamit ko sa may Mobile Legends. Ang napansin ko nga lang po sa kanya, eh medyo mabilis nga rin po siya mag-init. Dahil alam nyo na nga po guys, dahil nga po naka twelve nanometer pa to, compare po sa may G ninety-nine na naka six nanometer na. Kaya kung sakali man guys, na balak nyo pong bumili ng Hot sixty i, ang pinakasulit pong version na bilhin is yung four two five six na version. Pero kung ako po tatanungin, eh di hamak na masulit po dito ang Galaxy A sixteen four G, ang Redmi Note fourteen, at saka nga po ang Infinix Hot fifty. Mga naka G one hundred po yung processor nila sa may around five thousand to six thousand po na presyo. Compare po sa may Hot sixty i ngayon na G eighty-one pa rin. Pero kung Infinix Hot sixty i nga po ang gusto nyo guys, meron po tayong link sa may comment section. Thanks for watching.